Alam mo, ang mga damitan mo ngayon, Mama Karla, lalo na sa mga nakakaraang mga episode natin, parang nadali mo sa mga online shopping.
<laughs> Siyempre, kasi lagi tayo nakaabang-abang doon.
Oo, di ba? Maganda manood, no?
Yes, dahil online seller din ako.
Ah. Ay, talaga? Oo.
Oo, hindi ba't kaka-sell ko lang ng aking mga pre-owned clothes and uh, da, napanood nyo ba?
Ah, pre-owned. Oo.
Nako, opo, wala pong kasya sa inyo.
Bago, bago na ang tawag, no?
Lalo na kay attorney.
Bago na ang tawag ngayon sa mga second hand, yung mga used, no? Pre, pre-love, pre-owned.
Ah, yes, pre-owned, pre-loved.
Oo.
So meron pa ako mga natirang mga bags na mga pre-loved.
Mm-mm.
<laughs> Ayan. So, nagbabawas talaga, Alex.
Oo.
Kasi hin- unang-una hindi tayo dapat hoarder.
Tama, tama. Oo.
Oo.
Kasi alam mo, may mga tao nga ang tagal-tagal na tinatago-tago yung mga gamit, tapos ma- masisira lang, maaalikabukan lang, kaysa naman ibenta na lang natin para iba makinabang, di ba? Mm, mm.
Tama, 'di ba? Ako napakahilig ko sa alahas, napakahilig ko sa damit kasi 'di ba, kung bata kang naging artista, sanay ka talagang mamustura.
Mm. Mm.
So talagang laging gano'n, kaakibat 'yun laging kasi sabi ng nanay ko, artista ka, dapat lagi kang maayos kahit magmo-mall ka lang dahil binabayaran ng panunood sa'yo sa sine.
Mm. Ba't ako sinasabihan? Hindi ba, hindi ba maayos sa itsura ko?
Sabi ng nanay ko, pina, hindi, sabi, <laughs> sabi ni mama, sabi na, ay, kay Mama Thelma, birthday ng mama ko, seventy-ninth birthday.
Akala ko, parang okay pa naka-shorts. Oh, oh, uy! Happy birthday!
Happy birthday. Oo, August twenty-nine.
Ang taray na pangalang Thelma, no? Parang Thelma, di ba?
Oo. Kasi ang mama ko talagang ano yon, ah, post, ah, posturera.
Mm. Talagang bagay ang Thelma kasi saan punta?
Lagi siyang, oo.
Tell Mama. Di ba parang ganon?
Ha? Postoryosa.
Hindi naman napakinggan yung joke.
Oo, ayun.
Sayang na naman yung joke ko yun. Yung Thelma. Di ba?
<laughs>
Magpaalam ka. Kanino? Tell Mama. Sayang yung joke na yun, no?
<laughs>
Nakalagpas na na.
Simula po ng September, hindi po siya nagbabayad. Ngayon, kunti lang naman po ang gamit namin kasi sila po, mga ano po sila, limang pamilya po ang gumagamit dun sa kuryente po namin. Ngayon, di malaki po. Minsan, ang bill po nila, one five, minsan, naabot din po ng dalawang libo, minsan nasa ano, seven hundred, ganyan. Naipon-ipon po yun. Ako po ang nagsishoulder magbayad po niyan. Ngayon, yung anak ko nagagalit na sa akin kasi ano, sabi niya, ano ba yan mama, ang kaibigan mo niya, puro na lang sa pakiusap. Kasi sabi niya sa
Ayan na po yung kapanahon na na po yun na lahat ng mga anak ko walang trabaho, pati asawa ko. Sa akin lang umaasa, naghilot-hilot lang ako sa kapitbahay. Wala yung pati tindahan ko na purok, di ba alam mo yon?
O di ba,
Kinausap kita, nakipag-usap ako sa'yo na maayos isa.
nakipag-usap ka pero may mga tao na ano kayo pa, ikaw yun.
Nakipag-usap ako sa'yo! Ba't ano ginawa mo? Ba't kailangan pa dumating ka dito?
Gawa. Hoy, hindi oh.
Ha?
Ikaw yung manong, alam mo sa mga sino nga tayo ah.
Di ba? Ang mga anak ko pumupunta ng palengke para lang makakuha ng gulay pang ulam namin.
O bakit ako ka, di ba nangangalakal ako?
Bakit? Ano gusto mo?
O ano, ano
Ha? Eh
Untog yung
gusto mo rin?
siyempre, pinagalitan.
anak ninyo.
Pumunta ako sa kanya, nakipag-usap ako sa kanya na kasi, tapos pinagalitan ko yung anak ko, siyempre dahil matanda ka na, mangungutang ka lang, kailangan mo pang manakit, kailangan mo pang mag-umpong-umpong, kailangan mo pang manira.
Winarak-warak pa nga yung tindahan mo niyan eh.
Pero hindi ko yon kinukonsinti sa, alam mo yan, hindi ako sintidora.
Okay.
Kaya nga, hindi nga kita binarangay eh.
Saka wag mo ako pagsasabihan na na ninagnakaw yung apo mo dahil kahit kailan hindi ako nagsalita ng ganyan.
O, di ba? Totoo naman, sabi mo.